So ayan mga palangga, ngayong umaga, good morning, good morning. O maayong buntag kanatong tanan, no? Naa ta diri sa may Philippine Coast Guard o PCG. Ibig sabihin ng PCG, Philippine Coast Guard, Manila. Ayan pala, merong event ata dito sa may area, sa may gilid ko mga palangga. So iikot tayo, papunta pabalik doon sa may Roxas Boulevard. Kita niyo yung stoplight dulo, Roxas Boulevard na po yun. May hinatid lang tayo pasahero dito banda, mga palangga. So antay-antay tayo. So, nandiyan na yung mga barko sa unahan mga palangga. Kasi naghatid ako ng pasahero dito sa halagang 50 pesos, cashless si ma'am, no? Coast Guard din si ma'am, Coast Guard. So, yun. Hindi tayo magtagal, baka masita tayo dito at <laughs> alam niyo na. <laughs> Ayan mga palangga, papasok tayo sa may Intramuros area. Dito na tayo sa may circle malapit mga palangga. Kakanan ako, dire-diretso. Pag diniretso mo kasi mga palangga, pantalan po na yan mga palangga. Pag diniretso ka doon, ML Office. So dito muna tayo tambay habang nag-aantay ng pasahero. Galing pala ako dun sa ano, naghatid ako ng pasahero. Ang tawag dyan. Sa may headquarters ng Coast Guard mga palangga. So dito muna tayo tambay-tambay habang nanonood ng golf at nag-aantay tayo ng pasahero ngayong umaga. Martes pala ngayong umaga mga palangga, no? Alas 8:40 nasa buntag. Ah, pagkakuyawa kayo. Pagpapasok tayo dyan, Intramuros mga palangga. So, yun nga, abang-abang tayo ng pasahero. Pagka wala dyan, tatagos tayo ng kung saan tayo pwedeng tumagos. Gingon mga palangga nga trabaho uban laag-laag ba? Galaag-laag pa ka. <laughs> Wala may pasahero diri ay kamang ta sunahan ta kita nang kita og kabayo mga palangga oh. Atong duolon ng kabayo. Uy, nindot dire. Kainom og tubig ang kabayo mga palangga, giuhaw. Oh, di ba? Kung gusto mo mosakay-sakay kabayo dire sa Intramuros, pwede kayo. Tapos na ano.
Di ba mo na kung giingon niyo ba nga katrabaho ko pero galaag-laag po kaning Manila kada adlaw sula tuyok ala ikot ikot sa Metro Manila, mga palangga. Ikot ng ikot. O, di ba? Kayo ding mga nandyan lang sa bahay. Ako pumupunta, o, di ba? Parang na-experience nyo din. <laughs> Yee!